Susubukan namin ngayong gumawa ng kaong, sana hindi kami mangati. Madami kasing puno ng irok dito sa bundok ng Tralala. Ang bunga ng irok na to ang gagawin naming kaong. Kumuha pala muna kami dito ng bayog na gagawin namin pag-akyatan. Taon-taon, ang daming magbunga ng irok na to. First time pa lang namin ngayon gagawa ng kaong. Kasi nung first time na magtangka si mama na gumawa ng kaong, nangati daw talaga sila ng sobra. Bunso ko palang kapatid ang umakyat sa taas dahil siya ang pinakamagaan sa aming lahat. Sa totoo lang, siya talaga ang kain na kain ng kaong kaya porsigido siyang umakyat. Nagbitak muna ng mga bunga ang kapatid ko sa taas para makita niya kung saan na ba ang pwedeng pitasin. Mura pa daw yung mga bunga sa baba kaya umakyat pa siya ng kaunti. Sabi niya, mga magulang na daw yung mga bunga na nasa taas. Nagmamadali na rin siyang magtaga ng mga bunga at ang kapal daw ng mga langgam sa taas. Nakalimutan kasi namin siyang padalhan ng pang-spray sa langgam. Ganito lang lahat karami yung mga nakuha niya. Pero okay lang yan kasi susubukan pa lang naman namin ngayon gumawa. Pinabayaan lang pala muna namin yan dito ng 4 na araw. Pagkalipas ng 4 na araw, eto na siya. Kinuha na namin dun sa may puno. Dinala na namin dito sa may bahay. Makati kasi ang dagta nito, baka pag hinawakan namin ng bagong pitas, imanginamot kaming lahat. Kamay na lang pala ang ginamit namin dito na panghimay. Nagkaroon din pala ako dito ng maliliit na sugat sa kamay dahil ang tatalim ng mga pinagkapitan ng bunga. Ganito pala yung itsura ng loob niya kapag hindi pa siya naluluto. Nasa 3 kaong pala ang laman ng loob niya. Minsan merong 2, minsan naman merong isa lang. Etong mga puti na to na nakapaligid sa kanya, ito yung madagta, ito yung makati. Kaya talagang iniiwasan ko na dumikit sa kamay ko yan. Nung malapit na naming makalahati yung laman ng kaldero, abay medyo sumasakit na rin yung kamay ko. Dapat daw pala kasi talaga dito, sabi sa akin ng kapatid ko, gulok daw ang pantanggal, hindi daw kamay. Sa totoo lang talaga, ang tigas niyan tanggalin. Hinugasan ko lang pala siya dito ng isang beses. Inig-ig ko na lang pala siya dito at natatakot akong haluin ang kamay ko at baka mangati ako. Mahirap na no, at ang sabi nga sa akin ni mama, ibang klase daw ang kati nito, nagatusok-tusok. Medyo nahirapan nga din ako magpaapoy dito at basa ang mga panggatong ko na buho. Hindi naman kasi pwede na sa diuling ko tulutuin at baka abutin ako ng kanas-kanas. Ang tubig pala na nilagay ko dito ay kapantay lang ng bunga. Para mas maging maapoy, siniksikan ko siya ng maraming bao. Habang hinihintay ko nga siyang maluto, nagmerienda muna ako dito ng bilo-bilo na luto ni mama. Hinahalo ko rin siya paminsan-minsan at baka kasi ang maluto ay yung nasa ilalim lang. Buho na lang daw ang gamitin ko na panghalo, sabi ni mama, huwag na daw yung sandok namin. Nung malapit nang maubos yung mga panggatong ko na bao, doon pa lang siya kumukulo. Nanguha muna ako ng isang piraso dito, titingnan ko kung pwede na ba siyang hanguin. Pagkabiak ko nga dito, madali na lang siyang sungkitin. Yun nga lang, parang mura pa tong mga nakuha namin kasi ang liliit niya pa. Hinango ko na nga rin kaagad ito at tinanggalan ko ng tubig. Binubo ko na rin siya sa sako, hihintayin ko muna tong lumamig saka namin bibiakin. Ang hirap magbiak kapag mainit, hindi mo mahawakan ng maayos, kaya kailangan muna talagang palamigin. Nung lumamig na siya, nagsimula na kaming magbiak at tanggalin yung mga kaong sa loob. Mura pa talaga tong mga nakuha namin. Hindi na kasi nakapili ng maayos ang kapatid ko noon at sobrang dami nga kasing langgam. Kapag naging successful tong paggawa namin ng kaong, papakitin ko ulit yung kapatid ko, pero papadalhan ko na siya ng pang-spray sa langgam. Kasi sayang, pagkakakitaan din to no, lalo na ngayon malapit na mag-December. Ang dami pang maliliit doon. Siguro pagdating ng December, magugulang na yung mga yun. Tiyagaan nga lang din talaga dito bago ka makarami. Matagal na upuan bago ka makaisang kilo.
Pero sa tingin ko, mas mabilis makarami kung mas magulang yung nakuha namin na bunga. Kapag bumibili kasi ako ng kaong, mas malalaki talaga dito yung nakikita ko. Pero minsan may nabibili ako na matigas. Siguro magulang na talaga yun. Ganito kadami yung nagawa namin. Tingin ko first class to kasi ang puti ng nagawa namin. Hinugasan ko lang siya dito para mas malinisan at mas pumuti pa talaga siya lalo. Tinanggal ko rin pala dito yung mga dilaw-dilaw na sumama na mga balat niya. Nung nahugasan ko siya ng mga apat na beses, mas lalo pa siyang pumuti. Ibababad ko lang pala muna to sa tubig at hahayaan ko lang muna siya sa loob ng isang gabi. Pagkagising ko ng umaga, ganito na yung itsura niya. Medyo lumapot yung sabaw niya at medyo nangamoy panis siya ng kaunti. Sabi ni Mama, ganun daw talaga yon, kailangan lang daw hugasan ulit. Maraming beses ko pala siyang hinugasan dito, siguro mga nasa 5 times. Tinikman ko rin pala siya dito at ang masasabi ko lang, successful ang gawa namin, kaong na kaong talaga siya. Sinabihan na nga rin ako ng kapatid ko na imatamis ko na nga daw at maghalo-halo daw kami ngayong bagyuhan. Ay aroy, talaga naman. Pagkalagay ko pala ng kawali sa kalan, naglagay na rin kaagad ako ng isang basong tubig at 4 na kutsarang asukal. Nilagay ko na rin kaagad ang kaong, pinagsama-sama ko na silang lahat. Brown sugar ang ginamit ko kasi ito lang naman ang available dito sa bahay. Ang lakas ng ulan ngayon dito sa bundok ng Tralala. Hinintay ko lang pala siyang lumapot dito at ganito na yung itsura niya. Hindi na first class yung itsura niya, nagmukha na siyang dugyot. Siguro dahil sa asukal. Hinango ko na rin siya kaagad at baka masunog pa. At eto na nga, luto na ang ginawa namin na kaong. Order kayo sa amin sa December ha. Next time puti ang gagamitin ko na asukal para hindi ganito yung itsura niya. So yun lang, thank you for watching!